Sa pagbabalik ni Ramon sa mansyon ng mga Montenegro, sobrang nagulat sina Olga at David na buhay pala si Ramon at hindi papatay. Kaya naiinis sila ng husto dahil ang akala nila mapasakamay na nila ang kayamanan ng mga Montenegro. Gayon pa man, dumating na nga ang araw sa kasal nina Catherine at David. Sobrang masaya pa si Doña Bettina dahil maging isa na ang pamilyang Caballero at Montenegro. Kahit labag sa kalooban ni Catherine na magpakasal kay David, ngunit wala na siyang magagawa kasi kontrolado na siya ng kanyang lola. Habang naglalakad si Catherine patungo ng altar, sa hindi inasahan nakita ni Camille si David sa loob ng simbahan na nagpakasal ito sa ibang babae. Sobrang nasaktan si Camille sa kanyang nakita, kaya sumigaw siya sa pangalan ni David. Sobrang nagulat si David nung nakita niya si Camille sa labas ng simbahan. Nagtataka rin si Ramon kung bakit tinawag ang kanyang anak na si David nung babaeng buntis. Ngunit nabigo naman si Camille na pigilan ang kasal ni David dahil pinigilan siya ng mga staff na pumasok sa loob ng simbahan at aksidenteng nahulog si Camille sa hagdan hanggang nawalan siya ng malay. Samantala, habang nakikipagbarilan sina Tanggol sa mga kapulisan, natamaan naman si Madonna at nabitawan niyang mga diamante. Nakita naman ni Tanggol ang pinakamahal na diamante sa lupa, kaya agad niya itong pinulot at hindi niya ibinigay kay Don Facundo. Dahil para kay Tanggol, ang diamante na ito ay maging daan sa kanilang pagyaman. Labis naman ang galit ni Don Facundo na hindi alam ni Madonna kung nasaan ang diamante at malaking halaga ang nawala sa kanila sa pagiging katangahan ni Madonna. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Batang Quiapo. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.